Oh!
Sa videong ito, i-explain ko sa inyo kung ano ang Gymkhana. Pabilisan ba ito ng motor? Pagalingan ba ito ng rider? Katulad ba ito ng drag race? Parang circuit ba to? Kaya panoorin mula sa umpisa hanggang sa dulo. Intro muna tayo.
Joel Mascariñas ang pinakahambol. Simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol. Malupit dumiskarte kahit ano pan trouble.
Okay mga ka-immortal, nandito tayo ngayon sa Quirino Motorismo dito sa Quirino Province, Gymkhana.
Red. Three. Red.
Sasalihan natin yan. Pero huwag kayong mag-expect na mananalo tayo. Ang target lang natin dito is makagala.
Tapos ikutan mo na mismo yung red.
Pangalawa lang siguro yung kung makakatsamba tayo.
Tapos, slide na.
Pero number one, gagala tayo.
Ayan, bahala ka na dyan kung alin ang unahan.
Bukas nasa Baler tayo. O yan o.
Kung saan ka komportable.
Yun o. Tignan nyo ito mga to.
Doon ka pumasok.
Yun o.
Mahirap ang pilitin yung hindi ka komportable dito.
Direk! Yan yung idol ko, si Kuya ano, Ronald Bautista.
Pasok! Then ang exit, yung swerte
Magaling na Gymkhana rider. Ito, i-explain ko sa inyo kung ano yung Gymkhana. Hindi yan, Gymkhana, neng, neng, neng.
hindi counted yan sir, ha? Ang exit dyan sa loob ng orange.
<laughs> Iba yun ah. <laughs> Okay, check natin.
Bone category. Bagong X R M. Sana wag yan mabinyagan dito, idol, ha?
Madalas sa karera ng Gymkhana, may tatlong categories. May underbone, scooter, at standard. Subukan natin ilaro yung Fury one two five. Makakachamba kaya ito? Maganda kaya ito sa cornering?
Ito ay labanan ng skills, memorization.
National champion.
Ang gamit niyang cornering is lean out. Parang mga motocross rider.
Kasyang-kasyang standard.
Ito ang ating event organizer. Yan oh. Ganyan.
Yan po si Paulo Bautista, ang bunsong anak ni Ronald.
Yun oh. Ang galing oh.
Kung mapapansin nyo, para rin itong circuit. Pero circuit na sobrang iksi sa likuan. Pabilisan din to, paiksian ng oras.
Ayan, sorry rin, nagkakamali ako ng mga pangalan.
Ang labanan dito is memorization, precision. Kailangan accurate ka, prepared.
Sino kaya?
Dito sa Gymkhana ito, ito ay isang riders skills competition.
Ayan, panoorin niyo po kung uh, paano sila tumira.
Tapos,
Kopya niyo, din natin gamitin niyo yung atake nila.
hindi porket malakas ang iyong motor, ay mananalo ka na. Number one dito ay yung rider. Kailangan magaling lumiko, liko, liko, mangaliwa. Yan ang pinaka <laughs> the best. Yan. Kaya kahit stock lang yung motor mo, basta mataas ang skills ng rider, mananalo ka.
Yung uh, nabutan natin last year, eh, medyo mahirap. Advanced gym ka na po yun. Ngayon ay... Okay, ready? Timers ready? Riders ready? Go!
Ang natutunghayan nyo ngayon ay ang aking elimination run. Diyan, mapapanood nyo kung gaano katalas ang memorya ng isang rider na lalahok. Bawal maligaw. Kasi kahit konting ligaw lang, sure ball, D Q ka na. Disqualified. Ganun lang kasimple, ganun lang kadali. Tapos bawat cone na tamaan mo, additional three seconds. At bawat tapak ng paa mo sa may simento, additional three seconds din. Kaya halimbawa, natapos mo ang buong karera ng one minute, one minute ang magiging oras mo. At halimbawa, nakatomba ka ng cones na dalawa, additional six seconds. three seconds kasi bawat isa. At halimbawa, tumapak ang iyong paa ng dalawang beses, additional time na naman yon. Plus six seconds. three seconds kasi bawat tapak. Kaya ang magiging score mo, one minute and twelve seconds. Paiksiyan ng oras yon. At kung sino ang pinakamaiksi ang oras, siya ang mananalo.
Kaya eto na ang resulta. Nakachamba na naman tayo ng champion dito sa Quirino Motorismo twenty twenty-four. At hindi lang dyan, madami na rin tayong natsambahang karera ng Gymkhana, iba't ibang lugar, pati national event, natsambahan na rin natin. Kaya kung ikaw may naturang abilidad na sa tingin mo ay kaya mong manalo sa larangang ito, ano pang hinihintay mo? Mag-practice ka na at sumali sa gagawing palaro ng Quirino Motorismo twenty twenty-five. At sana meron kayong natutunan dito sa aking mumunting vlog. Gymkhana, deng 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 deng. Bye-bye!